Yo, what's up mga brads? Na-miss nyo ba ako?
Nope.
Regie is the name that you can trust. Tanghaling tapat to mga brads at meron tayong event for today. Time check, 12:43 p.m. Yun nga mga brads, nandito tayo ngayon kasama si Boss Enan. Siya nga pala ang booker natin for today. Siya ang kumuha sa atin para sa event na to. Siyempre, kasama pa rin natin Boss Tonton na papogi. Di naman pogi. Nandito nga pala tayo ngayon mga brads sa tramway sa Pasay City, Roxas Boulevard. Yan nga ang event natin for today. At tayo papasok na maya-maya sa loob. Waiting tayo dito sa labas. Hindi lang naman kami mga brads. Lahat ng guests ng lunchtime nag-aantay dyan. At pinapasok na nga kami ng mga time na yan. Nagpahuli lang kami ng konti. Tinignan ko muna to si Manong, gitarista. Hangang-hanga ako. Ang galing. Kaya inabutan natin yan ng konti mga brads. Tara na Boss Tonton, pumasok na tayo. At pumasok na nga kami agad-agad dyan mga brads para makapag-ayos na rin. Sinalubong tayo ni Manong Guard at saka ni ate. Ayun, tinuturo sa atin. Doon daw tayo sa may hagdan. At yun nga, ang daming nakapila. Kailangan talagang dumaan dito mga brads kasi i-register natin yung pangalan natin doon. Per head kasi ang bayad dito mga brads. So kailangan talagang dumaan doon. Pero syempre, hindi naman tayo magbabayad dyan. Yung client ang magbabayad dahil wala naman tayong pambayad dyan. At dahil yung client ang magbabayad, susulitin natin yan mga brads. Kakain tayo ng marami mamaya. At ito nga mga brads, nandito na tayo malapit kay ate para magpa-register. Sisiguraduhin natin nakaregister tayo para mamaya pag nag-food trip tayo, walang aawat sa atin. Kaya sinulat ko na nga agad-agad yung pangalan ko dito mga brads. Bale, kasunod ko dyan sa likod si Kuya Tonton. Sinulat niya na rin yung pangalan niya para food trip na rin siya mamaya mga brads. Sino ba namang tatanggi sa food trip lalo't libre, di ba mga brads? Magtatrabaho ka, kikita ka ng pera, tapos libre pa pagkain mo. Ang sarap mga brads. Pumasok na tayo sa loob mga brads, tapos sabay sabing good afternoon sir. Saan ba kami uupo?
Huh?
Joke lang mga brads, ang sabi ko dyan, saan po yung banyo sir? Magbibihis na kami. 3, 2, 1. Ayan na, bihis na agad ako. For today's video nga pala mga brads, isa akong payaso.
Ayan mga brads, ganyan lang costume natin for today. Clown nga pala tayo ngayon mga brads, kaya ganyan naka-makeup ako. Pumasok na agad ako sa venue ulit. At sinalubong nga tayo ng mga bata dito na gusto magpa-picture. Ito masaya sa pagiging clown, para kang artista.
<laughs> Yeah, boy.
Ang dami nagpapapicture. O tulad niyan si ate, oh, pa-picture daw siya. Oh. Sabi ko dun sa nanay niya tumingin, sa camera ko tumitingin. Ayan oh, titingin ulit yan. Kala niya dun ang picture. Ganito ang buhay payaso mga brads. Masaya, nakakabata tulad niya no. Apir ka lang ng apir sa mga bata, tapos kwentuhan mo ng kung ano-ano. Ayan, pati si ate nakikipagkwentuhan pa sa akin dyan. Tapos may nagpa-picture na naman bata sa atin. Sabi ko sa harap tumingin, wag sa kamerang hawak ko. Ayan, tapos ikot-ikot lang mga brads pag ganyan, pag clown. Medyo nakakapagod, ayan, kasi kailangan mong mag-roving around. Nung mga oras na to mga brads, wala pang masyadong bisita. Kaya hindi pa natin masumulan yung program kasi wala pang bata. Bisitahin muna natin tong face painting area. Ayun yung face painter natin, may pinipintahang bisita. Bali mga brads, ang face painting hindi nga lang pala pang mukha. Pwede rin sa ibang parte yan, kahit gusto mo sa puwet mo pa. Ito nga pala yung stage mga brad. Medyo malawak nga tong venue na to. Kahit 100 tao yata pwede dito. Maya-maya nagsimula na rin tayo mga brads. Tinawag na natin yung mga bata dyan. Hindi ko napaparinig yung boses ko, baka mainis lang kayo. Ayan yung celebrant. Mga bata, pinakyat natin sa stage para magpicture din. Kasi sayang naman yung inarkila nilang photographer. Sulitin na natin. Ali mga brads, tayo ang host dyan dahil clown tayo. Tayo na rin na nagpa-games. Tapos meron din tayong magic dyan mga brads. At pagtapos nga natin dyan, sila Boss Enan pumasok na, nagbubble show na sila. Bali meron pa nga tayong isang event pagkatas nito, tatakbo ako ng Angat, Bulacan. Kaya hindi ko na pinatagal mga brads. Iniwan ko na sila Boss Enan dyan at nagbihis na agad ako. Bumaba na kami ni Tonton agad dyan. Bibiyahe na ako mag-isa papuntang Bulacan. Pero check muna natin kung nandito pa yung motor. Nandyan pa. Tapos diretso na kagad ako ng Bulacan yan mga brads. Kaya let's go! 3, 2, 1! Bulacan! Ito nga pala ang Philippine Arena sa Bocaue. Hindi dyan ang event natin mga brads. Dumaan lang tayo dyan. Ito naman yung Philippine Sports Stadium. Bali magkatabi lang yan. Siyempre dito pa rin yan sa Bocaue, Bulacan. Medyo hapon na nga yan mga brads.
Hindi ko malaman kung anong oras, di ko maalala, pero parang 5:30 na yata yan ng hapon. May event tayo sa Angat, Bulacan. At yun nga mga brads, nadaanan ko rin tong shop ng kumpare ko. Dito naman yan sa Pandi. Kaya yung mga brads natin dyan sa Pandi, yung mga magpapagawa ng cellphone, dito na kayo magpagawa sa LDSA Cellphone Repair Shop. Dito nga yan sa Pandi, Bulacan, tapat lang ng Pandi Residence. Kaya bumiyahe na tayo pagkatapos yan mga brads. Diretso na tayo ng Angat. At pagdating nga dito sa venue, dito sa Angat, Bulacan, syempre video-video muna, vlogger tayo mga brads eh. Kaya mga brads, dumiretso na nga tayo sa loob. Medyo maraming sasakyan, kaya ang iniisip ko, ang dami na sigurong taong nag-aantay. Pero ito bumungad sa akin mga brads. Wala pang tao dito sa venue. Nasa loob daw sila ng mga kwarto mga brads, kaya sinalubong muna tayo dito nung kumpare kong magician. Siya nga pala yung magician for tonight mga brads. Pangalan niya Maverick mga brads. Kung kailangan nyo ng serbisyo niya, ilalagay ko dito sa comment section yung kanyang Facebook page. Ito naman yung anak niya, si JM. Nagmamagic din yan mga brads. Tapos ito naman yung asawa niya, si Boss Madam. Pakita ko yung mukha. Ayan o, di ba? At yun nga mga brads, medyo naguluhan ako dito sa party na to.
Huh?
Kasi doon sa kabilang side, kasal. Pagdating dito, birthday naman. Bali yun nga mga brads, parang double celebration to. Ikakasal, tapos pagkatapos magbe-birthday naman. Ginabi na nga tayo mga brads, kaya naisipan ko munang kumain. Kaya nauna na ako dun sa catering, kumuha na kagad ako ng pagkain. Ayan, kain tayo mga brads. Ayan yung food trip ko. Di ko na maalala kung ano yung mga ulam to. Pero naalala ko dito yung kare-kare. Ang sarap ng bagoong. Ito nga pala yung pangalan ng venue mga brads, Casa Sardegna. At yun nga mga brads, maya-maya lang nagsimula na ang wedding ceremony. Ayun si father yung naka-red. Tapos yung mga nakaupo sa harap, mga bisita. Tapos ayun yun naman yung kinasal. O, di ba? Kriksa yung bride, si Sijo naman yung groom. Ito nga pala sa kabilang side mga brads, kung mapapansin nyo, ang nakalagay, Happy Birthday Daddy Blue. Bali yung Daddy Blue pala brad, siya rin yung groom. At ang lakas nga ng trip nila dito mga brads, tingnan mo naman. Yung mga papremyo, pambata. Kaya akala ko rin kanina, bata yung may birthday.
Yun pala, yung groom din ang may birthday. Meron pa ditong grazing table mga brads. Tapos yung cake nila, yung wedding cake na rin. Sa totoo lang mga brads, medyo naguluhan talaga ako kanina dito. Kasi ang buong akala ko, bata yung may birthday. Yung pala, yung groom din ang may birthday. Pero ayos lang yan mga brads. Ito nga ulit yung kinasal mga brads. Yun oh. Ang ganda-ganda ni madam. Tapos ang pogi-pogi ni groom. O, diba? Bale kung di nyo nga na itatanong mga brads, si groom ay isang Korean. At yun nga mga brads, pagkatapos ng kasal, diretso na agad sila sa buffet kasi sabi nila gutom na sila. Mamaya na yung program na yan, kakain muna kami. O syempre, sino ba naman tayo para tumanggi? Sabi ko, sige ma'am, kayo po ang bahala, kayo masusunod, kayo nagbayad nito. Kaya kung anong gusto nyong gawin, sige, gawin nyo. At yun nga mga brads, dahil sabi ko gawin nyo gusto nyo, nagsayawan na sila. Bali yan nga pala yung kanilang first dance as couple. Tuwang-tuwa yung mga bisita nila. Sabi ko, sabitan nyo ng pera. Medyo hindi nga sila naniwala nung una, pero nung tumagal, sinabitan naman nila. At yun nga mga brads, ito nag-wish na yung birthday boy dyan. Siya rin yung groom mga brads. Magaling mag-English yan kahit Korean, kaya madaling maintindihan. Tinawag niya yung mami ng bride at nagpasalamat siya. Di natin alam ang buong istorya pero mukhang close sila. Ayan, medyo naiiyak-iyak pa nga sila dyan mga brads. At medyo nahahawa na rin ako. Parang gusto kong umiyak. Buti na lang naalala ko, host pala ako. Pagkatapos niyan, performance naman. Ito nga pala yung LED and fire dancers. Yan mga brad, usong-uso ngayon yan. Pagkatapos niyan, meron ding magician. Ayan nga si Maverick the Magician. At syempre mga brads, pasasaan ba't matatapos din ang lahat. Kaya naman yung mga oras na yan mga brads, nagpaalam na tayo agad-agad sa kanila. Thank you for watching mga brads, and see you on the next video.